Ang ganda oh. Daghan kay bay, tora, tora bay, dako kayo. Na diri bay oh. Bay, nakita mo dito? Ang laki.
Hindi.
Napakalaki dito sa gilid.
Sayang. Diyan pala sa gilid.
Oh, ang laki dito. Ano, gumilid na siya. Oh, iba yon.
Ba siguro yun?
Ang laki kanina, grabe.
Mo nakita yun?
Eh, ito, ito, ito. Ito, bay, dandahan bay. Eh, dandahan ba ilikom? Akala ko dito, akala ko nakita mo eh.
Mo nakita? Sayang yun. Hindi ko talaga nakita yun.
Nandyan lang yan, may karpa yan, nandyan lang yan. Ay, may lumabas dito ba yo?
May malakas pa eh. Ay, bato. Ay, nandyan.
Karpa?
Ano? Dilaw eh.
Tilapia? Tilapia? Dilaw.
Eh, dilaw pala.
Meron ba? Meron dyan, nandyan, nandyan. Ah. Tilapia. Tilapia.
Sayang, hindi ko nakita. <laughs> Sinabi mo dyan.
Sayang. Nandyan sa gilid, oh. Malabo kasi yung tubig. Hindi siya nakita pero may dilaw, oh.
Dilaw, no? Sayang.
Dilaw.
Oh. Oh, malaki ng bukol nito ah. Oh.
Sarap yan, bay.
Ito.
Saan daw?
Oh. Tumataba to, no?
Mataba yan. Saan daw? Ialapad mo.
<laughs>
Wala. Sarap alagaan, no? Sarap alagaan ito. Sarap alagaan, ano? Huli. Yan, at least may dilaw.
Tapos tilapia.
Akin na. Sarap nito.
Prito.
Prito to. Sarap.
Taba ng ulo nun.
Mga maliit yan. Kaya itong dilaw lang ating dalhin.
Dilaw lang.
Ang ganda, oh.
Maliit yung mga tilapia niya eh. Ito na lang para alagaan ko to. Alagaan ko to, bay.
Yan.
Malaki na to, palakihin ko pa to.
Mahal bintahan yan pag malaki niya.
Ano to, papula to pag malaki na. Malaki ng bukol niya eh. Yung bukol niya, oh, malaki na oh. Yung horn niya, horn. Ito na lang, alagaan ko to, bay.
Oh.